Magandang umaga, mga idol. Shout out sa mga Ilocano, mangan tayo, gagayyem. Agsida tayo ti tahong. Shout out sa mga Waray, maupay nga aga. Mangaon kita, mga sangkay. Ang ating sura, tahong yana, tahong. Sa Tagalog, mga idol, kain tayo ng tahong. Ito yung masarap. Oh, mga idol, oh. Sarap. Napakasarap, mga idol, itong ulam ko dahil ano to, tahong. Ito yung masustansya na pagkain. Alam niyo kasi ang salitang tahong. Ito yung paborito, paborito ko. Pag sinabing tahong, talagang hindi mawawala sa aking isipan. Kaya ang lagi nasa isip ko lagi tahong. Yan. Sarap ng mga idol. Wala, tama, oh. Parang kita niyan? Oh. Yan, napakasarap, mga idol, tahong. Baba, mama, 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 mama. Dahil meron lang tayo, mga idol, ito na ulam natin kasi mura lang tahong. 30 pesos, mga idol. Isang order. Samantalang karne, mahal-mahal. Isda, mahal-mahal. Oh. Tahong marami na. Grabe. Sarap. Sarap. Sarap, mga idol, oh, tahong, mga idol, oh, sarap, ah. Ano, ano, yan, mga idol, oh. Yan, oh. Yan, mga idol, oh, sarap, oh. Yan, oh, tahong yan, mga idol. Ano, gusto mo? Gusto mo tahong? Ha? Oh, tahong. Bye-bye.